Ako kanina pa ako nagtitimpi sa'yo, ha.
Jaime, ano naman ginawa ko?
Nagtanong ka pa. Malandi ka. Doon sa kwarto.
Jaime, tama na. Tama na, maawa ka na sa akin. Tama na.
Ayoko nang may kakausapin kang ibang lalaki. Kahit sino pa. I may not be with you all the time, pero alam ko kung anong ginagawa mo. Kaya huwag kang magtatangkang magsinungaling sa akin. You are not going to school anymore. Dito ka lang sa bahay. Kung lalabas ka, dapat kasama si Manang. Halika dito. Huwag mo na akong galitin. I don't wanna hurt you anymore, pero ikaw lang to matigas ang ulo. Pagkapait ka na. Ha?
Oo, Jaime.